Magandang araw, mga kababayan sa Pilipinas at sa buong mundo. Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao City hanggang Toronto, sa Hong Kong, Singapore at kahit saan paman kayong OFW, ito ang Politika All the Way. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa masalimuot na mundo ng pulitika ng Pilipinas. Ngayon, mainit ang usapan. Si ACT Teachers Party List Representative France Castro na natalo bilang senador noong nakaraang eleksyon na nagsabi na hindi raw qualified si Vice President Sara Duterte na maging presidente ng Pilipinas. Pero teka, qualified ba si Castro na magmalaki ng ganitong pahayag? Let's unpack this with a bit of wit, a lot of facts, and a sprinkle of shade. <laughs> Kung bago ka rito, i-hit ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Riyadh, Sydney o kahit saan. Para sa mga OFW na gustong updated sa pulitika ng bayan, ito ang tamang channel para sa inyo. At kung gusto mong suportahan kami, isend ang super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong para ipagpatuloy ang ganitong content. Ngayon, simulan na natin ang ilang mga minutong deep dive natin sa isyong ito. Alam nyo ba, mga kababayan, noong 2023, sinabi ni Castro na si VP Sara ay may impeachable offense dahil sa umano'y maling paggamit ng 125 million pesos na confidential funds. Pero bakit ngayon lang siya galit-galit? <laughs> At bakit parang lagi na lang siyang nakikipag-away kay VP Sara Duterte? Ano ang tunay na motibo? Let's dive into the drama, the data, and the deeper issues. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang word war nina France Castro at VP Sara Duterte. Susuriin natin ang mga sinabi ni Castro, ang sagot ni VP Sara at kung paano ito konektado sa mas malaking issue sa pulitika like confidential funds, ICC probes at ang hinintay nating 2028 elections. May humor, may analysis at may call to action para sa inyo. Kaya tara, simulan na natin. Mga kababayan, ang away na ito ay parang teleserye na hindi matapos-tapos. Noong 2023, sinabi ni Representative France Castro na si Vice President Sara Duterte ay hindi raw qualified maging presidente. Pero teka, let's rewind. Ano nga ba ang history ng kanilang bangayan? It all started with confidential funds. Noong 2022, nakatanggap ang Office of the Vice President, OVP, ng 125 Million pesos confidential funds. Si Castro bilang House Deputy Minority Leader ay isa sa mga unang tumutol dito na sinasabing wala raw sapat na transparency kung paano ginamit ang pera. Pero teka, teka, teka lang, hindi ba't siya rin ang nagmalaki ng impeachable offense ito? At noong 2023 pa, nagbanta pa siyang magsasampa ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa mga banta umano nito laban sa kanya. Si VP Sara naman, kalmado pero matigas ang sagot. Sabi niya, ang mga ganitong akusasyon ay bahagi ng pulitika ng pagpapasikat. Ouch! Burn! Sabi pa niya, hindi raw siya magpapatalo sa mga pusit tactics, yung mga naglalabas ng itim na tinta kapag nasusukol. Kaya naman mga kababayan, sino ang tama? Si Castro na gustong protektahan ang pera ng bayan o si VP Sara naman na sinasabing inaapi lang siya? Alam nyo, parang teleserye ito na ang title ay Ang Huling Confidential Fund. Ha? Si Castro ang kontrabida na laging may malaking linya, pero si VP Sara ang bida na laging may comeback. Pero seryoso, bakit kailangan magmalaki si Castro na hindi qualified si VP Sara? Is it politics or is it personal? Ano sa tingin ninyo mga kababayan? I-comment nyo sa baba kung Team Castro kayo o Team Sara. At kung nasa Dubai, Jeddah o Toronto kayo, i-share ito sa mga kababayan natin para updated sila sa chismis. I mean, balita. <laughs> Okay, let's get serious. Bakit nga ba sinabi ni France Castro na hindi raw qualified si VP Sara na maging presidente? Let's break it down with facts, not feelings. Ayon kay Castro, ang mga issue sa confidential funds at ang koneksyon ni VP Sara sa mga kontrobersyal na polisiya ng kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay nagpapakita raw ng kawalan ng kakayanan. Sabi pa niya, ang OVP ay hindi daw transparent at may mga aligasyon pa ng human trafficking at iba pang malalaking akusasyon. Pero teka, wala namang konkretong ebidensya na inilabas si Castro sa mga ganitong claims, di ba? Parang throw shade lang. Kung titignan natin, si Castro ay kilala sa kanyang militanteng paninindigan bilang miyembro ng Makabayan Bloc. Pero ang tanong, is she playing the hero or is she just riding the anti-Duterte wave? Halimbawa, noong 2023, inakusahan niya si VP Sara ng pag-interfere sa House deliberations tungkol sa ICC probe. Pero bakit parang siya lang ang laging may ganitong issue? Hindi ba dapat ang Kongreso ay magtutulungan, hindi mag-aaway?
Alam nyo, kung si Castro ang magiging scriptwriter ng Politika All The Way, baka ang title ng episode ay Ang Babaeng Walang Pruweba. <laughs> Pero seryoso mga kababayan, ang ganitong mga pahayag ay dapat may solidong basihan. Kung wala, parang chismis ito lang sa palengke ng Caloocan. Sa mata ng mga OFW sa Saudi Arabia o Canada, importante ang transparency sa gobyerno. Pero ang tanong, is Castro's attack on VP Sara helping the cause or is it just adding fuel to the political fire? Sa ibang bansa tulad ng US o UK, ang mga ganitong word wars ay normal pero may ebidensya. Dito parang puro salita lang. Kung kayo ang magdidesisyon, qualified ba si VP Sara? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-share sa mga kaibigan nyo sa Makati, Abu Dhabi o kahit sa New York. Ngayon, pag-usapan natin no, si VP Sara. She's not just a Duterte. She is a lawyer, a former mayor, and a mother. Ano ang ginagawa niya para patunayang mali si Castro? Si VP Sara ay dating mayor ng Davao City, kung saan kilala siya sa kanyang hands-on governance mula sa pagpapabuti ng edukasyon hanggang sa peace and order, marami siyang nagawa. Kaya naman, kapag sinabi ni Castro na hindi qualified, parang sinasabi niyang hindi rin qualified ang mga botante, no, na sumuporta kay VP Sara noong 2022 elections, di ba? Excuse me po. Sa issue ng confidential funds, ipinaliwanag ni VP Sara na ang mga ito ay ginamit para sa mga programa tulad ng medical assistance at disaster response. Fair enough, di ba? Pero bakit parang hindi ito tinanggap ni Castro at noong inakusahan siya ng human trafficking, mariin itong itinanggi ni Vice President Sara Duterte na sinasabing wala raw basihan ang mga ganitong paratang? Kung si VP Sara ang magsasalita, baka sabihin niya, kung hindi ako qualified, eh ikaw, France, qualified ka ba mag-judge ng character ko? <laughs> Pero seryoso, ang mga ganitong sagutan ay nagpapakita lang na ang politika natin ay puno ng personalan, hindi policy. Sa 2028 elections, si VP Sara ay isa sa mga frontrunner. Ang kanyang appeal sa masa, lalo na sa mga taga Davao, Cebu at maging sa mga OFW sa Qatar at UAE ay malakas. Pero ang tanong, will these attacks from Castro hurt her chances or will they make her stronger? Ano ang masasabi nyo sa depensa ni VP Sara? I-like ang video na ito kung Team Sara kayo at i-share sa mga kababayan natin sa London, Singapore o Zamboanga City.
Mga kababayan, hindi lang ito tungkol kina Castro at VP Sara. Ang away na ito ay simbolo ng mas malaking laban sa pulitika ng Pilipinas. Let's zoom out at look at the bigger picture. Ang issue ng confidential funds ay hindi lang tungkol sa OVP. Maraming ahensya ang gobyerno ang gumagamit nito. Pero bakit si VP Sara lang ang laging pinupunteriya? Is it because she's a Duterte? Sa US at Canada, ang mga ganitong pondo ay itinuturing na sensitive pero kinakailangan para sa national security. Pero dito parang laging may drama. Si Castro ay vocal sa kanyang suporta sa International Criminal Court or ICC probe, no, sa war on drugs ng Duterte administration. Pero ang tanong, is she genuinely fighting for justice or is she using this to weaken the Duterte's political clout? At si VP Sara ha, guilty ba siya by association o unfair na idinadamay siya sa mga issue ng kanyang ama? Ang mga ganitong away na nagbibigay ng preview sa 2028 elections, si VP Sara ay malakas na kandidato. Pero ang mga tulad ni Castro ay naglalagay ng hadlang. Pero teka ha, hindi ba mas mahalaga na pag-usapan ang mga plano para sa ekonomiya, edukasyon at trabaho ng mga OFW sa Kuwait, Japan at Australia? Alam nyo, noong bata pa ako, no? Sa Ilocos, no? Narinig ko ang kwento ng dalawang magkaibigan na nag-aaway dahil sa pulitika. Pero sa huli, nagkaayos sila dahil may mas mahalaga ang bayan kaysa sa pride. Sana ganito rin ang mangyari kina Castro at VP Sara. Pero sa ngayon, parang wala pang happy ending. Anong mas mahalaga para sa inyo? Transparency o unity sa gobyerno? I-comment nyo yan sa baba at i-share ang video sa mga kaibigan nyo sa Milan, Doha o Baguio. Mga kababayan, ano ang natutunan natin ngayon? Si France Castro ha, sa kanyang militanteng paninindigan ay gustong patunayan may mali sa pamamalakad ni VP Sara Duterte. Pero si VP Sara naman, ipinapakita na kaya niyang depensahan ang sarili at ang kanyang track record. The question is, sino ang paniniwalaan natin? Ang mahalaga, mga kababayan, sa Metro Manila, Davao, Dubai at Toronto ay manatiling critical tayo. Huwag tayong magpadala sa chismis o emosyon. Gamitin natin ang ating isip at puso para suriin ang mga isyong ito. At higit sa lahat, ipagpatuloy natin ang laban para sa mas magandang Pilipinas. Para sa mga OFW sa Saudi, sa mga estudyante sa Cebu at sa lahat ng Filipino, no? Pilipino saan man sila naroroon. Kung nagustuhan nyo ang episode na ito, i-hit ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Sydney o Qatar. Huwag kalimutan mag-comment ha. Team Castro ba kayo o Team Sara? At para sa mga Gustong suportahan ang Politika All The Way, isend ang inyong super thanks please. Malaking tulong ito para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Sa ulitin mga kababayan, ako si #WokwithLan at ito ang Politika All The Way. Magkita-kita tayo sa susunod na episode. Mabuhay ang Pilipinas!